Niyanig ng malakas na lindol ang Iceland simula pa noong Biyernes. Nagbabala rin ang pamahalaan na posibleng sumabog ang bulkan sa kanilang bansa dahil sa malalakas na pagyanig. At International Committee of the Red Cross nanawagan ng ceasefire dahil sa pagkawasak ng mga ospital sa Gaza. Si Katrina Concebido sa report.
Idineklara ng Iceland ang state of emergency matapos itong yanigin ng malalakas na lindol na tumama sa Reykjanes Peninsula at posibleng maghudyat ng malalakas na pagsabog ng bulkan anumang oras ayon sa mga eksperto. Ayon sa Icelandic Met Office, na monitor nila ang mga fissure o ang pahabang bitak sa ibabaw ng bulkan kung saan bumubuga ang lava. Ang pinakamalaking pagyanig na naitala ay may magnitude na five point one at mahigit dalawampu't apat na libong pagyanig na ang naitala sa peninsula mula noong Oktubre. Inilikas na ang nasa apat na libong residente sa bayan ng Grindavik na siyang pinakamalapit sa bulkan. Nagtayo na rin ng mga emergency shelter at help center sa mga apektadong bayan sa lugar. Ang Iceland ay may tatlumpu't tatlong active volcanic systems at ang sistema ng bulkan ng Reykjanes ay nananatiling dormant sa loob ng walong siglo bago ang pagsabog noong Marso twenty twenty-one. Pumalo na sa labing isang libo at pitumpu't walong katao na ang namatay habang dalawamput pitong libo apat na raan at siyam na po ang naitalang sugatan sa patuloy na umiiral na gera ng bansang Israel at ng militanteng grupong Hamas ayon sa Health Ministry ng Gaza. Nananawagan ang Red Cross para sa proteksyon ng mga medical facilities at mga health workers sa Gaza. Binigyan diin ng International Committee of the Red Cross na ang pagkawasak ng mga ospital ay kailangan ng mahinto dahil nasa panganib ang buhay ng libo-libong sibilyan, pasyente at mga medical staff. Giit din ng I C R C na ang proteksyon ng mga sibilyan at mga healthcare workers ay hindi lamang isang legal na obligasyon kundi isang moral na karapatan. Ayon sa Red Cross, nasa point of no return na ang healthcare system ng Gaza dahil sa lumalalang gera sa Israel at grupong Hamas. Nananawagan naman ang World Health Organization para sa karagdagang tulong at tigil putukan para sa mga health workers ng Gaza. Inilarawan ng hepe ng W H O na nasa desperadong sitwasyon na ang health system ng Gaza Strip dahil umaapaw na ang mga pasyente sa mga pasilidad at morgue. Gayun din ang pagsasagawa ng mga operasyon na walang anesthesia sa mga pasyente. Hinimok din ng pinuno ng Palestinian Red Crescent Society and Security Council na kumilos upang maiwasan ang karagdagang bilang ng mga namamatay at mga sugatan. Katrina Concebido para sa Bayan.